Latag ng lima, Alvin. Latag ng lima. Latag ng lima, latag ng lima para makapwesto. Bubombahan nila yan, pre. Oh, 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 kuryente! Kuryente, ayun na! Ayun na, kuryente! Ben, ganda eleven. Kaya mo na to. Ben, ganda eleven. Guys,
Kuya!
Guys, ganda eleven. Guys, patawag ni Ralco, guys, patawag ni Ralco. O, maging lalagyan mo kagad ng nozzle. Kukuha ka lagi ng nozzle pag ikaw may hawak ng dulo. Paano kung nagkaroon ng tubig yan? Wala kang nozzle. Nozzle! Ano? Pag binuksan yan, patay tayo dyan, pare-pareha. Pag ikaw may hawak ng dulo, hawak ka lagi nozzle. Basta yan!
Nozzle!